Kasi, although agree ako ha dun sa stand ni Congressman Lagman, mabuti na yung nag-aaway sila at hindi na solid ang House. Pag hindi sila solid, may pagkakataon na makikita natin ang galawan ng forces na gustong mag-sneak in ng provision sa charter change, makikita na natin, magkakabistuhan na sila
Actually, mga lods, nagugustuhan ko yung mga nangyayari ngayon eh. Kasi mas maganda yan, labasan, no? Labasan ng audit, labasan kung saan napupunta ang pera ng taong bayan, okay yan. Mas game ako dyan.
na ipinangako niya. Bunga ng ano, pinangako niya at ang ebidensya niyan ay nasa inaugural address niya at sa SONA, ay hindi niya ginagawa. Sabihin na namin na tatanga-tanga kami pagdating sa presyo ng pagkain. Yung mga mismong pinangako niya, hindi niya itinupad.